Pwede kuan katong
Baka may antik dito.
Yan na katong kuan katong katol kayo. Alingatong. Inong kuno yan.
Grabe, supportive si Dodong. Wala ka dyan, nilagyan na ng ano. Mamaya pagkatapos sa likod ka po mag-upo ka.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po, good morning po mga kalingap at magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At ngayon mga po mga kalingap ay ilalakad naman po ang RO-BOYS at yun po sa pangunguna ni Dodong Roel ano po. At yun lang po, hindi pa natin alam kung saan yung target namin. Basta po sama lang po tayo. At baka po meron po tayong mapunta na isang beneficiary ko. Ayan, maraming maraming po salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa atin mga kalingap. Ayan po. At siyempre po ano, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog at Team RO-BOYS po mga kalingap. Sana po huwag natin kalimutan na suportahan. Ayan po. Marami pong salamat at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon ay paalis na kami. At dito na lang po kami ni Kalingap Victor sa likod ano. Dito kasi makakapag-video ka at napaka-presko rin ng hangin. Ngayon po ay paalis na kami nandin. Siyempre po nasa loob sila Dodong. Ilan ba kami? Si Alex Librada, si Toto, si Justin, BG Skim, si BG Skim. Ayan po, pito po kami sa ngayon. Ayan.
Sa ngayon po ang papunta kami ng Basod. Di pa po natin alam kung sino ang pupuntahan pa ngayon. Basta di dyan. Sama na lang po tayo. Eh, shoutout po sa lahat ng mga kalingap, sa lahat ng mga viewers natin. Eh, maraming marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta po sa RO-BOYS. Sana po wag po natin kalimutan na isupport po yung bawat isa. At siyempre po, una-una si Dodong at kasi Langga. Ang Rochelle po, ano, wag po natin kalimutan. Sila muna po yung ating suportahan. Ayan, marami pong salamat. Bini-bini sa aking pagtulog, ika'y panaginip ko. O kay ganda, o kay gandang magalay sa'yo. Ayan. Siyempre po mga kalingap, nandiyan si Dodong.
Saan ba? Ito yung kakapit ng ano dito, tapos
Ayan.
Ay, dyan natin lalagay.
Oo, yung poste.
Poste.
Oo, yun dyan gusto sa lugar na yan. At dito rin tayo magtatap ng kuryente.
Ano kami, mga
Ayan mga oh,
Surveyor kami.
wifi, ano kami, agency.
Wifi connector.
iba ito bro yung globe kahapon na pinuntahan natin.
Ay, ano na ito yan? PLDT na?
PLDT na naman, ayun. Ay, may kasama ka bro na ano yun?
Ayun, mga kalingap, ito na kami.
Connector yan?
Collector.
Bago kaming kasama.
Ano rin ko?
Ayan.
Ha? Ito yung surveyor, sukat lang kami. Ha?
Siya, kahapon bro, sa globe yan.
Ay,
Oo, wala. Oo.
Ayan. <laughs>
Hindi ka bagay.
Di bagay.
Ayan po mga kalingap sa ngayon. Kakain na muna po.
Sa karinderya.
Sir, sa inyo.
Ano bang sa atin? Ano yung gulay nila?
Pang ulam.
Ano po yung gulay ninyo?
Andun sir sa kabilang gulay.
oh, Bicol Express po. At tama, Bicol Express yan.
O sige, yan na lang din sa akin.
Ano to?
Adobo.
Hindi.
Kaldereta, sir.
Ah, kaldereta na adobo.
Kaldereta. Sige, isang kaldereta.
Sarap yan lahat.
Tapos gulay din.
Kasi ito ko.
Gulay.
Dalawang Bicol, kaldereta.
Sarap naman, oh.
Parang naumay na ako sa karne ah.
Yan ang gusto ko, yung may pula-pula, no? Yan ang tulong tunay na ano, Bicol Express.
Puro karne na lang yung kinakain ko ah.
Oo nga, puro karne.
Alay sa kinain natin kahapon, malabnaw.
Ate, dito ako ate, oh, atay.
Ito talagang ano, hindi tinipid, no?
Atay sa akin. Ano yun, te? Balon-balunan.
Oo. Nagpaparinig si sir, sir. Oh.
Hindi, talagang, ano, food ako, ano eh, food.
Sa akin po yan, gano'n na din. Isa pa.
Saan ba sir kayo nagkain kahapon? <laughs>
Dito rin po. Anong isang araw no?
Ay, vlog si sir, oh. Dito rin, sir.
Opo.
Oh, dahil ka sir nagkain kahapon.
Ayan, shout out po sa lahat. Dito naman talaga ang kainan namin. Kumuha ka ng gulay, tapos ito, hati na lang tayo.
Sa inyo, sir, ano na nga yung atay.
O sige. Ayun, may gabi. Puno. Ayan. At dito. Abra. Ayun. Ayan, dito tayo.
May naghuhugas doon.
Video ka?
<laughs> Behind the scene.
May mauna ka pag-upload sa akin.
Magpasalamat ka sa akin kasi binato ko.
Preparing,
Hindi, grabe, ayun oh.
Ay talagang.
Naglalaba, no? Sa likod ng camera.
Dong, bakit ka naglalaba, Dong?
Sa gulong. Itim.
Di halata, Nong. Dapat doon, oh.
Ha? Uy!
Uy, <laughs> sexy.
Okay lang, ano na mga oldies. Ano?
Uy, sexy.
Abayo, abayo.
Grabe yung pagpagbob mo, mababa ba yan?
Oo! Sumusubo ko sa'yo.
Ba't di mo tayo kay Kuya Alfie, ba't sa akin?
Napapanood ko yung mga ganyan eh. Sa ano, mga ahas.
Uy,
Ninong mo! Buwad na!
uy.
Wow!
Oh. Sexy.
Kaya pakita na talaga natin yung kumbaga yung paghahanda. Ito, ganito po kami maghanda.
Kulang ka doon, kuya, ano, ito?
Ay po mga kalingap, ganito kami ngayon. Oh. Nandito po tayo ngayon sa papuntang Sipocot. Ano po, kung makikita ninyo, wala talagang bihira na yung tao dito. Talagang kagubatan po ito. Ang lalaki na ng puno. Ayan, meron pa dyan mga maligno.
Ay, bye. Ikaw ang baby ko. Baby ko.
Napakaganda po dito, napaka-presko. At yun nga po, mga kasama natin, mga RO-BOYS. Ayan.
Ano ka ba? Lubi ang mapipnitig sa.
Si kulit din ni Dudong yan. <laughs>
Ikaw.
Kala ko pulubi ka, ma-depress. Kaya mahalaga talaga ang pag-like at ano.
Ayan po.
Subject, makabot ka pa. Oo, diba? Mali natin kung gano'n. Nakabot tayo ng punto ko.
Ay mga kalingap, ang layo ng narating. <laughs> Layo ng narating namin. Ayan nga po ano, kakaiba na yung mga puno dito.
Ang dami na pag-inig.
Mm.
Uy, ade kuan katong
Baka may antik dito.
Wala yan lang, wala.
yan ade katong kuan katong katol kayo. Alingatong.
Ginong, kunin mo yan. Grabe, support ni Dodong.
Wow.
Ala ka dyan, nilagyan na ng ano. Mamaya pagkatapos sa likod ka po, mag-upo ka.
Apa ya? Ya, tropa ya.
Ano ginagawa mo, Kuya Alex?
Kaya mo, tungtong to.
Di malaki.
Tungkod.
Tropa ka ng isilin.
Bumabali yan to.
Hus. Hus mana, hus.
Hindi mabali yan. Kawayan yan eh. Hindi may kawayan yan.
Yan o, hindi ka na pulubi, mangopra ka na eh. Ba, dalawa.
Yan.
Oy, maglagay ka ng damo-damo.
Ah, lagyan mo sa likod mo.
Kita mo, oh. Haba nung ano niya, ano eh, panungkit na yata yan.
O yung sako,
Mayada. Dali mo yung ano.
Parang si Tatahin nyo. <laughs>
Ah, pagbasura.
Rom! Ang bertud!
Huwag yung may taing.
Ihanda ang bertud.
Baka makuha mo yung puno ng diaper.
Ayan, umikot yung pick up na yan. Tiningnan dito kung ano yung ginagawa dito.
Ay, Ate Alex, din ka lang, huwag na. Ay, mag-transfer mo man ka. Dire ka, oh. Ambak, dire.
Doon po yung unang subject namin mga
Gano'n na yan ka? Alakal mo.
Nanawagan po kami sa kapatid ko na sa PSKMP. Ay mga kapatid, yung kapatid ko po sa babae.
Ulo mo ako yung dinaanan ko kanina eh. Ako pa mo. Oh, ayun na. Tay, gano'n katagal mo na ito ginagawa?
Ano nangyari sa kapatid ng bakla? Kapatid ng bakla. Hindi mangyayari. Tago mo na yan.
<laughs> Ano yan?
Ha?
Ay sige, ikaw na muna.
Yan po. At saludo po ako kay nanay dahil kahit anong hinihingi ni paring Alex, Binibigay niya.
Binibigay niya, ano? Alagang ano?
Deserve din ni nanay na bigyan siya ng biyaya dahil hindi siya nag-doubt, nag-hesitate na bigyan ng pagkain. Kagaya ni paring Alex na isang tuyo. Kaya salute po kay nanay.
Ayan. Bro, Alex, kaninang di siyempre ako nagkuha nung basura mo ano na mayroong baril kasi hindi naka kuwan sa ano yon. Talagang nangyari lang yan na gano'n ano. Hindi ka naman na bigla sa gano'ng mga eksena.
Hindi, alam ko na yung ganun yung ano mo. Galing, ang tagal nyo nga gawin eh.
Oo.
Hihintay
<laughs>
Hindi kasi ako
kaya ako. Hindi, mang-asar sana ako sa inyo.
pinag oh,
Pero okay kasi sumugod ka kaagad eh. Okay na yun. Basta success yung ano.
oo.
<laughs> Pero okay.
Mamaya ka lang. <laughs>
Ayan po, napakabait po ni nanay ano mga kalingap dahil unang-una nagkaroon kami ng prutas at kuwan din siya, nagkaroon din siya ng gantimpala, 'di ba?
Hmm?
Dahil malaki naman yung naibigay sa kanya.
Pwede.
Ayan po mga kalingap yung kuwan po namin. Success din yung lakad namin para ayan po mga kalingap, suportahan po natin Alex Librada po ano.
Hmm? Sarap.
Ayan, talaga pong nagpakahirap din siya. At
First time po natin ginawa to. Pero sana
Work.
mag-click, <laughs> sana mag-work.
hindi bro, sa
<laughs> Hindi kasi ginawa na ni Victor to. So si Dudong kasi ang ano dito mentor kaya salamat kay Dudong. Salamat kay Dudong.
mm.
At pati pang ayuda kay Dudong.
Mm.
<laughs> Grabe.
Mm.
Hindi, nabigla ako eh. Kala ko bigay niya sa akin yun. Yung pala pang bigay pala yun.
Eh, sana po mga kalingap ano, paki-like and share po itong video po kay Alex Librada po ano para makatulong po sa mga kababayan natin na mga naghihirap din po. Ito po ay ginagawa namin para marami pa po tayo matulungan. Ayan na. At ano nga sabi mo bro, mahirap maghanap ng <laughs>
Mahirap maghanap buhay. Saka mahirap magbuo ng content.
ayun, oo.
No?
Mm.
So, ang isang vlog, no, kung mapag-isipan mo ng maayos ay mahirap po gawin.
Okay.
Hindi po basta-basta.
Mm.
So, yun, no? Salamat. Yan.
Mm. At saka yung ganun hindi kayang gawin ng isa o dalawang tao lang dahil unang-una yung buhay mo doon delikado ka rin eh kapag may nagalit sa'yo. Meron kasi napikon na mga nanonood lang na lulusob agad. Maganda rin yung marami tayo. Unang-una malalaki ang mga katawan natin. <laughs>
May haharang sa lalapit, no?
Oo, ayan kaya oh.
Yan, nakakatakot po yung ganitong content.
Opo, kaya wag pong paparisa ng mga iba ano po kung na hindi naman sila kailangan po talaga dito yung gagawa ng mga ganito ay nakahanda rin po sa lahat ng mangyayari. Dahil unang-una baka may mapikon, yun po isa doon na ayun, marami po salamat sa lahat mga kalingap. Ayun, bye-bye.
Bye-bye. Thank you po.
Okay, bye-bye.